Buso-buso mapagpalang umaga sa lahat. So, kaduan lang kapag mga latiga. Alam niya sticker ng paramit ko kita Binalonan. Tema, dito pagpag namin. Bago kami nga mapadya, ili ti Binalonan. Kagkatupag namin eh. Dayaw. So mga kaparesan, narating kaming pa Binalonan, Danyaw. Binalonan na mga kaparesan. Uh, panda jay pangalan ti sticker jay na kami na mga kaparesan di Binalonan. Uh, oh, ini na Santo Niño, Binalonan. Oh. Makita yung mga, mga kaparesan na eh. Lala. Kaya mapanjay, ayan na tayo nakalaki sticker ko mga kaparesan. Ah. Uh, okay. Ti sticker ko. Ah. Uh. Kumagat trakig to takpa kay ka uh, service binay. Tricycle. Uh.
Naala ko mga kaparisyan ti sticker ka. Nagadaw. six hundred pieces mga kaparisyan. Uh, ay, kita ito manay. Uh, uh, banda-banda lang talaga warasan. No? Nagijay, nagijay mga yat. May kay dumawa tayo sticker na na uh, talo nga klase. Uh, dati ni nasilang, anda ka medyo nga nasilang, anda ka nga hanga nasilang. Okay, okay.